Alright. Ah, tanghali na mga kasugod, alas dose na ng tanghali. Nandito kami sa ano, sa uh, Jukjo, Jukjo. Ano? Ano kami? Naglakad-lakad kami dito. Ano, kitang-kita niyo yung ano, view sa baba, overlooking. Ano, ano. Walo kami. Buti nga ngayon lumabas yung araw kasi tatlong pag ano, tatlong araw ulan, laging nasa bahay. Kahiga lang. Sumakit na yung likod. Walang magawa doon, laging nag ano na cellphone. Yan, yan. Nagbabike tapos dumaan kami dito sa ano, overlooking. Ano. Shout out dyan sa ating mga tropang gunggong dyan. Yan. Whew. Patak yung ano, patak yung pawis. Shout out kay Toto. Shout out, shout out. Yan oh. From Oh, yan from Iloilo.
Cabatuan, Iloilo.
Shout out. Yun ah, Batangas, Batangas. Oh, Batangas. <laughs> Yan. Oh, yun oh. Oh. Ito, taga ano to, taga
Watch out, inuutangan namin.
sa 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 <laughs> Oh, yan oh.
Makakabayad din kami.
Yung inutangan na, mapapakabayan na nandito na sa South Korea.
Makakabayad din, malapit na.
Oh. Shout out daw sa mga nangungutang, magbayad naman daw kayo.
Unahin mo na magsaya bago magbayad.
<laughs> Oh, sila ngayon. Hindi nga nakulong yung malaking ninakaw, yung utang pa kaya. <laughs> Target na tayo. Ano, ito yung magandang ano rin view.
Kala ko sarado.
Yun lang yata ano madulas doon eh. Yan. Yan yun, si Ka-hiking, Ka-hiking vlog. <laughs>
Par, wash out ka naman.
si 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 Ka si Ka-hiking vlog.
Wash out. Yung mga hysterical stone. Hysterical.
Shout out daw.
Hysterical stone.
Okay. Vacation kasi ngayon dito. Chuseok.
Pilipino lang maingay, tahimik lang.
Oo. Ilan ba yun, bar? Ilang araw yun? twelve days. Ano? Andito na kami sa pinakatuktok. Ano? Ha? Ano? Kitang-kita na yung ano. Ito yung Juksan ah, kabila.
three sixty view ba?
Tangina yun. Tiningnan na ni Libo yung kanyang mga ano, kalawak ng mga nang nasasakupan.
Pre, tanim mo Ay, maisan mo le.
Hi. <laughs> Hi.
Mahawakan kayo, may sama ka sa baba eh, no?
Tara. Maghahanap na lang pagkatapos ito. Naman ang ano, pagkakainan na masarap daw. Saan yung mayon? Ah.
Ayun. Whew. Buti nga ngayon, lumabas yung araw. Pinagpapawisan. Ito. Bidya ka mo dito. Kami ay bababa na. Paikot na namin, naikot na. Ang memories, memories, memories. Yan oh. Ibidyohan ko baka may madulas. <laughs> Tapos, oh, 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 oh. Tumutunog na yung tuhod eh. Oh. Wala na. Sabi ka, matanda na, Jude. Yun. May nag-ano na, no. Copter. Mayroong copter. Ah. Hi. Tao, wala ka tao. Ito. Nagmamaritisan yung mga tropa dyan. Nagmamaritisan, no. Diyan, no. Sumilong sila sa ilalim, sumilong. Pintuhan niya ng ano, mga kababalaghan ba? Ano. Hi. Alright. Ano. Yan yung view dito sa Jukju. Dito sa Juksan. Joksu, Jukju, ano yun? Jukju Fortress. Ah. Saan tayo akyat? Oh, shout out, shout out, shout out. Shout out, shout out. Pwede yan magpicture din eh, oh. Oh. Di nilapit ko.
To, picture mo ko yung magkakaibigan to.
<laughs> Oh. Smile, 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 smile. Malapit. Oh, shout out. Yan.
Video pala.
<laughs> Ang ganda na porma eh. Ang ganda, ang ganda na porma eh.
Nandiyan si To.
Bago, gunggong talaga si Ilib eh. Wala, sarado eh.
Hindi, ayan o, may gasgas sa gilid.
Ah, may ano. Alright. Yan oh. Viewings of Joksan. <laughs> Hi. Tumayo ka dyan to. Tumayo ka to doon.
Baka mahulog ko ba iba?
Diyan lang. Pwede magpicture din eh. Yan oh. Yan. Eh.
Oh. Alright, para may ano ba?
May mga alaala tayo.
Ala-ala ba? Uy, six, six minutes na pala yung vlog ko. Sarado dito sa kabilang daanan. Dito na naman kami sa ano? Sa gubat. Sa mga gubat naman kami dadaan mga kasugod. Yan oh. Bababa na kami. Kasi nagutom pa daw. Ano, man. Ano pala din eh, maganda o ano. Hindi pala siguro nagawa to dito, na simento ba no? Ghost, pa, <laughs> ghost project daw to eh. Sabi at least may nagawa. <laughs> Hi. Ah, ganito lang mga talaga kahit ano na lang mga kwentuhan sa buhay. Hi. Ay, ito ito eh. Ah. Ito yung aming ano, vacation bike and walking in the mountain. Sayang yung pagbabike kanina, walang naka-video. May video, ay may video ka doon ano kanina, Angelo, no? Live yun. Yung video mo kanina bike. Live pala yun. Mahirap kunin yun eh. Si Jerry Boy lang na malaya magaling makumuha nun eh. Ah, basang-basa yung likod ko. Yan o. Virgin Forest.
Da, nung araw, napasama ka ba sa amin noon? Nag-inuman kami doon sa ilalim ng tulay ah.
Oo, tulay.
Ang atin na Roger.
Bumili tayo ng tagdalawang buti.
Doon kami sa ilalim ng ano, tulay.
Damo bundok ko pero may tagas ng tubig. Masarap siya inumin yan kasi fresh ba.
Eh, dapat inantay mo muna makarating doon.
<laughs> Hi. Maulan kasi, umuulan kaya maputik yung ano, maputik.
Kaya ayaw sumama sa inyo ni Kano eh.
<laughs>
Walang bubong. Baka wala rin pumunta. Pag, pag dito ka naghanda, baka walang pumunta. Baka walang pumunta.
Picture mo to, maupo tayo din eh. <laughs> Hindi, ano yan?
Kaya may tape doon eh. I C C P R ka na eh.
Kumbaga ano yan? Bukal eh, bukal. Bukal ba oh? Ito yung tubig.
Ano yata to?
Iniinom mo yan.
Be.
Iinumin ko.
Eh, inom nga ako, eh, inom din ako eh.
Iniinom ko. Na inspection,
Wala naman sa, tu sa taas galing yan eh.
Malinis yung tubig.
Sarap. Walang kalasa ng sarap.
Wala ka lasa-lasa naman sa...
Walang, walang lasang yung mga lansa.
Oo.
Wala.
Fresh eh. Be, pero maniwala ka.
Masarap nga oh.
Maniwala ka eh.
Tantong.
Tantong pala to.
Iniinom talaga yan. Ano yan to? Ay, uy, uy, pastilan.
Kaya alok eh.
Yan, inom kami din eh.
Sarap.
Gamot daw yan, pre.
Gamot nga yan sabi, kahit anong sakit meron ka sa katawan, mawawala.
Hindi, pagbaba mo doon, nawawala ka na rin ng hininga eh.
Oh, please use the mineral spring.
Oh, na, na, nahihilo ko.
Oh. Walay.
Saka
Oo, oh, malinis talaga to.
Malinis yan.
Nauuwaw ako eh, sakto.
Mataas doon sa taas eh.
Nahihilo, natigas, natigas.
<laughs> Woo!
Ayan! Mas masustansya yun sa baba.
<laughs> Woo! Sa baba daw, sa baba. Pambihira.
Ininom nga yan.
Hindi, hindi, no.
Ano yan eh?
Tingnan yung may kasamang higad na yun, no?
Ayan, ilagay mo lang sa buti ng mineral water. Pwede mo nang ibenta ng aqua fresh eh.
Tamo, nagtatatawa yung mga Koreano, par.
Pag sahod mo may plema, ano? Oh, yun ang masustansya.
Isipin mo naman, galing sa bunganga ng isda pero walang lasa.
Hee.
Di, walang lasa.
Sa dami namin uminom kapag tagilid eh.
Pre, walang lasa.
Hindi, nag-iinom din sila. Oh. Tatabi.
Inom mga yun.
Pilpil.
Pilipino.
Eh.
Ikaw ganyan mo ko, kaya?
Oh.
Oh, tanawa.
Masarap nga yun. May mga bato nga.
Ba, ano, malamig.
Eh, pang ano yata yan pre, yung pag ano ka, yung Oo.
Yan. Yan yung ano nila na ano dati, yung
Holy water. Oo.
Hindi, lugasan niya oh. Pambihira.
<laughs> Tara, tara.
Eh, pag mo kuya yun, tapos ininuman mo, di wala ito.
Sabi ng Koreano, sabi ng Koreano, mukhang may sakit yung nauna mo.
<laughs>
Si Eli. Sabi,
Pambihira talaga to kahit ano na ano na lang agad makikita eh.
itim na eh.
Kaya ayaw ko sumama sa inyo eh.
Basang-basa. <laughs> Hi.
Sabi, nangingitim ng huli ko mo. Parang may sakit.
Kita mo, pre, kulang niya lang.